Lumapit!
Ayan na.
Oh, Oh, Lian, Yan,
Hindi na! Hindi na! Ayan, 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 ayan. Pose, pose.
Yan.
Ay. Ayos ba?
The best. Mm, mm.
Um, Hana.
Ay, mga senyorito, ano ang kailangan nyo?
Magte-tennis kami. After ten minutes, kuha mo kami ng juice. Okay?
Yung sa akin, may cherry.
Uh, opo. Okay. <laughs> Hindi ho ako yun.
Ni. Akin to eh. Ay, sorry, nasaktan ba kita?
Huh? Hmm. Ah, ah, okay lang. <laughs>
Mukha yatang bago kayo dito.
Ha?
Ah, oo.
Eh,
Talagang bagong salta sila dito. Hmm.
So, where did you come from?
New York! <laughs> Mm.
The Big Apple! Ikaw rin?
Hindi.
Eh, saan?
From Cali.
California?
Kalentong Mandaluyong.
Parang alam ko yata yun eh.
Ah, talagang alam mo eh. Sa tabi-tabi lang naman yun. Diyos ko.
Huwag kang makialam. Kunin mo yung juice. Doon. Yun o. <laughs> May kapalo ka na?
Hindi naman ako naglalaba eh.
<laughs> I mean, uh, tennis.
Oh, yeah! Actually, kami lang dalawa ng mommy ko eh. Wala kaming ka-doubles. If you want, you can join us.
Sure, let's play doubles.
Come on!
Ako single pa eh.
Hmm. Hmm.
Pwede na rin. Pwede na yun.
Is that alright?
Hindi, okay lang.
Uh, shall we?
Okay.
Eh?
Huh?
See ya.
Oh, long time no hear. Kumusta ka?
Pasensya ka na kung matagal ako hindi nakakatawag sa'yo, ha?
Ganyan ka naman eh. Kung kailan ka lang may kailangan, saka ka nakakaalalang tumawag.
Hindi naman. Nabasa ko sa dyaryo na natagpuan mo anak mo nawawala. Natuwa pa nga ako eh. Kaya lang, mula nung namatay ang asawa ko, sunod-sunod ang problema ko. Nagkabaon-baon pa nga ako sa utang eh.
Heto't iilitin na ng bangko ang bahay ko.
Kaya kung maaari, pautangin mo muna ako ng limang milyon.
Limang milyon?
Huwag ka mag-alala. Mababayaran din kita.
Ah, eh. Maiba tayo ng usapan. Kumusta na ba yung anak mong si Fifi?
Ay, nako. Wala akong kaproblema-problema dyan sa anak ko.
Napakaganda at napakabait. Ang problema ko lang ay ang mamanugangin kong doktor. Alam mo ba ako pa rin ang nagpapaaral dyan? Ah, pero isang taon na lang at matatapos na rin siya ng pagdodoktor. Plano nilang magpakasal, tutuloy daw ng Amerika para maghanap buhay. Kaya sigurado akong makakabayad ako sa'yo ng lima milyon.
Siguro, matutulungan kita sa problema mo. Kung gagawa ka ng paraan na magkaigi at magkagustuhan ang mga anak natin.
Naku, Luningning, hindi pwede yung gusto mo.
Dahil si Fifi.
Engaged na sa boyfriend niyang doktor. Eh, kawawa naman si doktor.
Eh di, sa kanya lang tayo magpagamot. O ano, payag ka ba sa kondisyon ko?
Ha? Eh, ah, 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 oo, sige. Payag ako pero huwag mong kalimutan ang limang milyon na inuutang ko, ha?
Maaasahan ko yan.
O, sige.
Sandali lang ha. Mami, parang narinig ko kung ano yung pinag-uusapan niyo sa telepono. Ah, pwede bang malaman kung sino yon?
Ah, si Doña Luningning, yung kaibigan kong super yaman.
So, sino siya?
Ah, hindi, iha. Ah, naalala mo bang may anak siyang lalaki? Yung maliit pa noon, kalaro mo yon. At tuwing may okasyon sa kanila, dinadala kita sa bahay niya at naglalaro pa nga kayo noon malapit sa may swimming pool. Yung batang lalaki.
Ah! Ah! Yung parang na tumutulo yung laway?
Ah. Yun nga! <laughs> Yun nga, iha. At gusto ni Doña Luningning na paligawan ka doon.
Paligawan? Paligawan sa abnoy na yon?
Hindi ako makakapayag. Ang usapan namin, pag-graduate ko, magpapakasal kami ni Fifi.
Huwag mo akong taasan ng boses mo, ha? Ha? Baka nakakalimutan mong kaming nagpaparal sa'yo!
Napakalupit niyo naman magsalita. Bakit nung araw? Sa lahat ng liligaw kay Fifi, boto kayo sa akin.
Noon yon! Noon!
Mommy, please! Huwag ka namang magsalita sa kanya ng ganyan. Investment din natin siya, hindi ba?
Ginawa mo naman ako real estate.
I mean, hindi ba pag nag-graduate ka, tutulungan din natin si Mommy, hindi ba?
Pwede ba? Matagal pa yon. Ang pinakamalaking problema natin ay pag naremata ng bangko itong bahay at lupa natin. Saan tayo titira? Ha? Sa squatter? Sa squatter? At ikaw, hindi ka matatapos ng pagdodoktor mo kung doktor ang labas mo!
Ah, basta! Hindi ko matatanggap to!
Ahem! Mm.
Naku, naku, ayoko naman.
Ay, chu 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 chu.
Ma.
Chu chu chu.
Ah.
Oh.
Hi. Meron kang pabango?
Uh, miss, patingin nga ng pabango ninyo.
Ah, ah, patingin nga, sige.
Ay, ayaw mo?
Ah, yan, perfect. Ah, ayan.
Mm, magkano? Ay! Ang bag! Ah, uy! Mister, mister, mister! Ah! Ama!
Sabi, Mama! Ayun, Ayun!
Ang bag! Ang bag! Takbo! Kunin ninyo!
Bumaba na!
Ayan, oh!
Dali! Ayun!
Dali!
Ay, ay. Dali ka! Masama ugali mo, ha? Tama ka! Tama ka! Ay, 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 ay! You, ha? You have bad manners and right conduct, ha? Ha? Ay, ay, Mami! Hey! Akin ang bag!
Oh! Oh!
Adi, akin na! Bakit mo ginawa ito?
Pasensya na po kayo. Nagipit po ako.
Oo, oh, patawarin niyo na siya. Wala siyang kasalanan.
Hindi pwede! Tumawag ka ng pulis, big boy! Ipakulong ito!
Wala! Wag! Wag! Wag po kayo tumawag ng pulis! Kaya ko lang po nagawa to dahil may sakit ang nanay ko, tatay ko, anak ko, kapitbahay namin, buong barangay namin may sakit!
Magkano ba kailangan mong halaga?
Lima milyon!
Ha? Ano?
Ah, five hundred lang! five hundred!
Ah! Huwag mo na ulitin yan, ha?
Meron po kayong ginunto ang puso. Salamat po. Balang araw gaganti ako sa'yo!
Ano?
Eh?
Luningning! Ikaw nga!
Cleo?
Ang tagal natin hindi nagkita, day!
Ito ba ang anak mo?
Oo, si Fifi. Huwag mong sabihin ito na si... Ah, si Big Boy mo!
Siya nga si Abnoy. Ay, este, si Big Boy. Big Boy, si Fifi.
Hi.
Uh, Fifi?
Ah, Fifi, ah, ito nga pala yung gulay mo.
Thank you.
Ah, ah, dapat doon tayo sa bahay ko, magpa-party tayo para kakilala maigi itong mga bata. Ha?
Bakit hindi sa beach house ko sa Batangas?
Mami, hindi ako pwede.
Pwede ka, ha?
O, sige.
<laughs>
Uy!
Wow!
Ayun!
Dali, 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 dali.
Nakikita mo yung island na yun?
Oo nga, no. Ang laki. Sa inyo rin yun?
Di amin yan. <laughs> Doon tayo.
Sige.
Hmm. Tignan mo, tignan mo. Mm-hmm. If I know. Hmm. Ano yan? Eh, Senyorito Andy, bakit nagmumukmuk ka?
Tingnan mo sila, oh. Sila. May partner. Ako wala.
Oo nga naman, mahirap ang busted.
Tama, mahirap ang walang partner.
Di paghatian niyo ako.
Nye! Kapal, ah.
May gusto ka kay Elvin, ano?
Naku! Ako? Wala!
Yams!
Sabagay, kung sino pa ang bigo, kung sino pa ang sawing palad, sila nagkakatuluyan.
Talaga?
Oo. Dalaga ka. Binata naman ako. May cake ka. May cake din naman ako. Maganda ka. Pogi naman ako.
Mm, eh, mm.
Aray, eh. Hmm, hmm.
Alam mo ba na, nung una pa lang, may pagtingin na ako sa'yo.
Hmm.
Tumingin ka sa akin. Nararamdaman ba yung nararamdaman ko?
Hindi.
Tumingin ka sa mga mata ko. Anong iyong nakikita?
Hmm? Ang ganda-ganda dito sa resort ninyo.
Ah, Pepe.
Uy!
Pipi, <laughs> alam mo, Pipi, basta kung sakali magkatuluyan tayo, balak ko sanang lagyan ng extension yan eh. Mas malaki.
Aha.
Gusto mo ba? Ha?
Ah, eh, alam mo, eh...
Uh, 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 Amang, bumili ka sa akin ng alimango. Napakataba nito. O, tingnan mo. Oh.
Eh, eh, Tatang, eh, pasensya na kayo. Eh, hindi ako kumakain ng alimango eh. Allergic ako. <laughs>
Allergic daw? Ah, sabihin mo, not makuka. Ikaw, Ineng. Ah, ah, ayaw mo bang bumili ng alimango?
Ah, thank you po, Lolo.
Eh, Tatang, eh, mas mabuti eh, umalis na kayo. Nakakaistorbo kayo eh.
Aba, Ineng, mag-ingat ka sa lalaking to. Mukha siyang manyakis.
Ay!
Pag hindi kayo tumigil, papatulan ko na kayo!
Ay, Wag na, wag na, wag na. Ah.
Ah. Pipi?
Ah, ay. Oh! Tama, tama na! Sali! Sali! Ano ba yan? Ay! Oh! Yung shades ko eh. Oh!
Oh, ayun, di ba? Yan. Oh, ngumiti ka, ngumiti ka.
Ganda mong ngiti.
Yan.
Ayan, natulala.
Ay, Ay,
Oh, bilis, bilis, bilis. Ay, mo na, sige na, sige na, sige na. Tanggalin natin. Sige na, bilisan mo na. Bilisan mo na. Game na, game na.
Dali.
Aray, aray.
Sandali ah.
Lumapit!
Ayan na.
O, bilis O, Lian.
Hindi na. Hindi na.
Yan,
Ayan, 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 ayan. Pose, pose.
Yan.
Hello.
Anong ginagawa niyo?
Ah, ang ganda ng suot niya, di ba?
O, di ba? Ang ganda-ganda niya. Tignan mo.
Ah, bagay na bagay, di ba?
Swak na swak.
Saan mo sinungkit yan?
Sa sampaay? Huh? Sinungkit niyo? Ha?
Eh, eh.
Akin yan ah.
Booking! Hubarin mo nga yan!
Hubarin.
Hubarin daw.
Uy, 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 uy!
Bakit?
Huwag niyo hubarin dito yan. Mamaya na.
Ay, hubarin daw eh.
Hmm.